Naalala niyo po etong video na ito, nag-guest etong lawyer ni Quiboloy sa programa ni Kabayan. Hmm, nagkasagutan sila dyan. Pero mas lalong naintindihan ko ang sitwasyon bilang ordinaryong mamamayan. Tama nga naman. Kung talagang walang kasalanan, paulit-ulit nating sinasabi, paulit-ulit din pong binabanggit yan ng mga kababayan natin na matitino. Kung walang kasalanan, harapin ang mga akusasyon, humarap sa investigasyon, at ipagtanggol ang sarili. Bakit po hindi nyo kasi kayang ipagtanggol? Dahil alam niyo sa sarili niyo na guilty kayo. Totoo yun ha, kahit saang sitwasyon pa yan. Ang isang taong guilty, siguradong iiwas sa batas at magtatago. Guilty si Quiboloy. Napakaliwanag. Tapos ito namang si um, Maharlika, alam niyo naman, lahat ng tao na hindi kampi, hindi pabor <laughs> sa K O J C at kay Quiboloy, anong tatawag, anong bansag nitong mga ito sa mga sa mga kuno ay ayaw, okay, sa mga itinuturing nilang kalaban, kaaway, bangag. So ayan, pati po si Kabayan Noli de Castro ay tinawag na ring bangag netong si Maharlika. So dapat ito maipaabot kay Kabayan, ano ho, dahil sa tingin ko kasi pag ikaw ay inakusahan na bangag, liable yung taong yon. Pwede mong kasuhan yan, di ba? So eto po, eto po yon. Grabe, dumadami na ang bangag sa Polvoronic admin. Mapapaputang ina mo, Noli ka na lang talaga sa kabubuhan at kabangagan. Knowing Maharlika, sa inyo po talaga nanggagaling yung salitang bobo, salitang bangag, ay hindi ba, hindi ba napaka-obvious na mukhang kayo ang sarili niyo ang tinutukoy niyo? Hindi kaya? Wala kayong pinagkaiba ni Jason Sa dahil kamakailan, kamakailan lang ay pinagmumura nito si Jason Sa ang pagpasok ni Gretchen Ho sa K O J C compound dahil ayaw niyong, ayaw niyong mabisto kung ano ang pinaggagawa ng mga miyembro ng kulto ni Quiboloy sa mga kapulisan, yung pang-aabuso at kung ano-ano pa. Binabaliktad kasi ang sitwasyon ng, ng S M N I na kuno ang naaabuso, ang nahaharas ay ang mga miyembro ng K O J C uh, ni Quiboloy. Hindi po. Oh. At least ngayon may isang media na nakapasok. Dahil ang pagkakaalam ko, yung iba pang media ay hinaharang at hindi pinapapasok. Anong ibig sabihin yon? Meron kayong gustong itago. Nahahawa na daw sa mga demonyo na legislate, legislators ang julul na, na, na etong si Noli de Castro. Tinawag mo talagang ulul si Kabayang Noli de Castro.
Bangag, ulul, minura mo pa? Bakit po? Sino kayo, Maharlika? Sige nga. Pwede niyong tignan ang sarili niyo at ikumpara kung paano or kung ano na ang narating niyo kumpara sa isang Noli de Castro at kung ano na ang nagawa ni Noli de Castro sa buhay niya. Ganun po talaga kayo kapal? Ano mukha ng mga ganitong klaseng tao? Ano ko, tingin-tingin sa sarili.